Mga tipo mo'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tignan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas ng takbo.
Sulyap lang darna. Awit na nananawagan. Sakali na pakikinggan, ibig na palaisipan, sa kantahan na lang dinadaan. Nag-aabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang darna. Ang swerte ko, na, na, na. Guys, i-play ko lang ang mga videos ni... Saan ka pala pumupunta? Ba't ang layo mo na? I-play ko lang ang mga music ni Tikangkang kasi walang copyright. Ayan.
Only you, you've got the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the first violin long before it with me, sway me now. Da-da-da, da-da-da, da-da-da. Shout out kay Sister kong Tikangkang. Thank you sa kanyang music na walang CPR. At pwede tayong magpatugtog para sa ating premiere. Ina, oh. Henro.
Sino na garib?
Sino garib?
Tara.
Napsu. Ano daw, garib? Oh, Carol, I love you so. You hurt me and you make me cry. But if you leave me, I will surely die.
Another, another, 'cause I love you so. Don't ever leave me. Say you'll never go. I will always want you for a sweetheart, no matter what you do. Oh, Carol, so in love with you. At ako nga ay dumating na sa aking pasyente. Dumating na tayo sa bahay ng aking pasyente at ako'y magtatrabaho muna for today's video. Sino yan? Nagtutugtog. Mamaya na ulit, sister. I-play natin yan mamaya ulit. Welcome to my patient's building. At pakita ko sa inyo yung elevator kung saan ko ginagawa yung mga TikTok ko. <laughs> Kasi maganda ang kanilang elevator with lights, lights pa. It's early morning. Basa pa yung hair ko, kaya nalulugay ko pa siya kasi basa pa siya. Pag natuyo na siya, para na siyang ganyan sa kalat. I'll show you the elevator. End ko tong video pagdating ko doon sa may pintuan ng pasyente. Gusto ko tong elevator dito dahil maganda. Tingnan nyo naman yung receiving area ng apartment. May paupo-upuan pa. Diba? Diyos ko, hindi man na lang tayo makabili ng mga magagarang mga sofa. Dito, nasa labas lang ang mga sofa na yan. Ito na ang magandang elevator na gusto ko. Ayan. Dito ko ginagawa yung mga TikTok ko pag elevator version. Pag elevator version, ayan. Puro camera yan. Harap. Camera sa likod. Camera sa harap. O, diba? Super pretty ang kanilang elevator. Ayan. Hi, guys! Sa lahat ng manonood dito, syempre, syempre, i-premiere ko to later. Thank you for watching. I appreciate the love and support, Team Love. Thank you so much, Team Love. Ang aming Team Love po ay ang Team Premier. Kami po ang Team Premier na araw-araw po may nagpe-premiere. Tapos paglabas nyo sa elevator na yan, paglingon nyo, ayan, ang daming bulaklak.
Ah, bulaklak. Anong bulaklak? Ang daming decoration. Kasi, itong apartment ng pasyente ko. Ayan, ayan, ayan. Ayan, yung apartment na yan. Nanganak yung anak ng pasyente ko. At baby girl. Kaya ayan, madami silang mga pa-welcome nung dumating. It's a girl. Sabi dyan, it's a girl. So, ayun lang guys. Nagdo-doorbell na tayo. And thanks for watching. God bless. Shout out pala kay Apa and Papa's Vlog. Nagpapa-shoutout sa akin si Mar dahil hindi ko siya na-shout out last time. Mar, I know you'll be watching this. Shout out sa'yo at kita nyo ba yung araw na yan? Hindi na ako makita. At thank you for the love and support kahit hindi sa premiere, sa mga video post ko. At kay Mr. DJ Jose na lagi ding nasa hindi premiere, nasa videos ko upon uploaded na yan. At kay Migo Masa Tejada Vlogs. Thank you guys. At kay Jessie Adventures, sa mga supporters ko ng videos ng kahit hindi nila na-attend na ng premiere ko. Thank you for watching. Team Love, Team Piling, salamat sa support. Warriors, thank you. Sa aking founder na si Love Nami, mega love shoutout sa iyo, my kambal. At thank you sa lahat ng support mo sa buong Team Love. Love you. Bye guys.